Pag sinabi pong warfare, may laban. Pakikipaglaban. And the devil is known, or the enemy is known by many names. Sabihin nyo nga. Next. Next. Ulit. Pronunciation. Demon. O sabihin nyo, demon and devil. Baliktad. <laughs> Hindi po demon and devil, ha? Devil and demon. Next. Okay. So, yan po yung mga ginagamit na terms, ha? Kaya kung ano man ang gamitin ko dyan sa apat na yan, alam nyo kung ano ang tinutukoy ko. Okay? So, pero meron pang isang katawagan sa kanila. At ito yung, nakikita ba nung nasa likod, yung mga slides? Tabingiro sa iba yun. Anyway, pakisabi nga po. Okay, fallen angels. Ibig sabihin, sa katuruan ng simbahan, sila po na mga kalaban natin ay dating mga anghel. Tandaan niyo yan, ha? Dating mga anghel. Sapagkat walang nilikha ang Diyos na masama. Lahat ng nilikha ng Diyos mabuti. Amen? Naniniwala kayo lahat ng nilikha ng Diyos mabuti? Tingnan niyo nga yung katabi niyo. O, sa maniwala kayo sa hindi, mabuti po iyan. Dati. Ngayon, di na. Okay? Fallen angels. Ibig sabihin, mga anghel na nahulog mula sa langit. Kaya sa susunod na may magsabi sa inyong, hulog ka ng langit, sabihin nyo, linawin mo. Dahil isa lang ang hulog ng langit, demonyo yon. Okay? Next. Marami yung nagsasabi sa mundo, marahil hanggang ngayon, na ang mga kalaban ay guni-guni lamang. Hindi totoo. Okay? Kumbaga, obsolete na. Dati lang yan. Sabihin natin sa probinsya lang yan. Ito, syudad, hindi na po yan uso rito. Kapag ganun ho ang sinasabi ng tao, ako bilang paring Katoliko, exorcist pa, naaawa po ako sa kanila. Bakit? Sapagkat pinasasaya nila ang diablo. Ha? Pinasasaya? Yes. You make the devil happy when you express your unbelief in them. Na ikaw na Katoliko ay hindi ka naniniwala sa diablo. Okay? So yun ang isa nilang kaligayahan.
Pero bakit hindi ka maniniwala? Eh si Jesus mismo, sineryoso ang diablo sa Biblia. Sino naman tayo para hindi maniwala sa mga pinaniwalaan ni Jesus? Di ba? Tayo yung mga nilikha lamang. Hindi tayo Diyos. Pero si Jesus na perpekto, naniwala sa diablo at sineryoso niya ang demonyo. So what right do we have to say that the devil does not exist? Mali po yung kaisipan na yun, ha? Na hindi umiiral ang diablo. Sabi ni John Paul II, and I want you to look at this, if you do not believe in the devil, then you do not believe in the gospel. Oh, di ba? Kaya pasintabi sa mga hindi naniniwala, ha? Baka hindi ka Katoliko. If you believe in God, if you believe in the gospel, then you have to believe in the enemy of God. Amen? Sabi nga ni Father Amorth, the chief exorcist before of the Archdiocese of Rome, ito po yung binabanggit ko kanina. To succeed in making people believe that he doesn't exist, that is the triumph of the devil. That is the purpose of the devil, to succeed in making people or us believe that he doesn't exist. Now, do you believe now? Ah, wala pa rin? Ulitin ko? Ulit? Father Manjo, pakilala mo uli ako. Naniniwala ba kayo? Sabihin nyo na malakas to. Basahin nyo. Ready, go! Yan. Very good. Tingnan nyo katabi nyo. Yan. Hindi yan. <laughs> Okay. What is the purpose of the fallen angels? Purpose. Meron silang pakay. Tandaan nyo yan, ha? Hindi po sila nandito lang dahil lang sa wala. May pakay sila. Una, to see as many human beings as possible join them in rebelling against God. Masaklap yan. Kaya wag na kayo magtaka kung bakit maraming tao ang ayaw na sa Diyos, ayaw sa simbahan, atheist, ayaw maniwala sa Diyos, tumalikod na sa Diyos, at talagang gusto na sa kalaban. Nagtagumpay na ho ang dyablo sa mga taong ito. Kasi yun ang purpose nila eh. Pero ito mas masaklap na kanilang goal. Are you ready for this? Ready? Okay. In the end, to drag as many souls as possible to be forever damned with them in hell. Yan lang. Wala nang iba.
Tandaan ninyo, ang mga demonyo, alam na nila kung saan sila pupunta. Sa impyerno. Pero hanggat wala pa doon sa final judgment, kakaladkarin nila ang kaluluwa natin para mapunta rin ang impyerno. Kita nyo kung gaano katuso. Do you want to go to hell? Who wants to go to heaven? Raise your hand. Oh, not all. Church worker kayo, hindi kayo nagtataas ng kamay? Manjo, tandaan mo nga yung mga hindi magtataas ng kamay. Who wants to go to heaven? Please raise your hand if you want. If not, don't. Oh, <laughs> binaba nga. <laughs> So you want to go to heaven? Today? May nagno? Ulitin ko. Do you want to go to heaven? Now? Iba-iba sagot ah. Bigyan ko kayo ng tip. Ah, later daw. Mga ano oras oh? Bigyan ko kayo ng tip ha. Sa tuwing tatanungin kayo kung gusto nyo mapunta ng langit. Yes. Pag sinabing now, say yes. I tell you, say yes. Okay? Pero bahala ang Diyos sa pagpapasya. Kasi maaari kayo naniniwala sa mga pamahiin. Huwag ka magsalita ng ganyan. Kalokohan nyo, sira talaga ulo natin, ano? Okay? Tsaka isa pa ho, ako ha, honestly, kung ako tatanungin, gusto mo mapunta ng langit? Yes. Now? Yes. You cannot compare life in heaven to life here. No, never. No. Kung sasabihin mo, Father, may inaalagaan pa ako. Tanong ko sa'yo, sino mas magaling mag-alaga? Diyos o ikaw? O di mamatay na yung iba? But you see the point? Did you get my point? Because this is our final goal, to get to heaven. And while we are here on earth, there is always a possibility that we will be tempted and we will go to hell. You get that? Kaya ako, kung sure sa langit, kahit ngayon, walang problema sa akin. Wala naman akong anak at asawa eh. Diba? Nandun na naman ang nanay at tatay ko, pinaniniwalaan ko. Okay? Kung may parish man ako, bahala si Bishop doon. No? Saka ako, naniniwala ho ako, mas magaling mag-alaga ang Diyos sa ating lahat. Alam niyo po, nung pumasok ako sa seminaryo, 12 years old ako, umalis na ako sa bahay. Pero mula nung sinabi ko, Lord, total kinuha mo ko para magpare, ikaw mag-alaga sa nanay at tatay ko. Tumupad naman ang Diyos sa usapan.
Baka kung nasa bahay ako, maaga namatay si mama at papa dahil sa konsumisyon. Pero dahil mas magaling mag-alaga ang Diyos. No? Kaya ho kayo ngayon na nakikinig sa akin ngayon dito, remember this. You're doing something for the Lord. Now, you're doing something for the Lord. Don't worry. He will take care of the people at home. Kaya huwag niyo silang isipin ngayon. Dito lang ang isip. Huwag mong i-check kung natanggal na ba yung mga sinampay. Uulan eh. Bahala si Lord sa bahay. Amen? Saka maniwala kayo sa hindi. Yung mga tao sa bahay, mas gustong wala kayo doon. Most